Hello, hello mga mare at pare for today's vlog. Ari nga palang video na ari nung Huwebes pat ngayon ko nga lamang nalagyan ng voice over. At dahil nga kaya ngayon lamang nalagyan ng babaita ng voice over ay lagi ngang umuulan din eh. Mm-mm. At kung malagyan ko nga ito ng voice over habang umuulan ay hindi mo nga maririnig ang boses ko. At ang maririnig mo nga ay lagaslas ang ulan din sa bubong namin. Ay ang sama po talaga pag may kasabay ka nga mag voice over. Ay ayos nga lamang kung ikaw ang kasabay ko. Charis. So anyways mga mare at pare, pagkagising ko nga din at pagbukas ko nga ng bintana ay bumungad nga sa akin are mga bibi na naglalanguyan. Mumukat-mukat pa nga ako di at akala ko nga ako'y nananaginip. Naakala ko nga yung bahay namin ay naglakad nga sa tabi ng ilog. Ay aroy ah. Lumabas na nga ako diyan ng aming bahay para nga tingnan aring tubig at baka nga may naliligaw na isda. Pumunta na nga ako diyan sa harapan ng aming bahay at nagpatulong nga ako sa dalawa kong anak na maglinis nga din sa aming harapan. At para nga alisin ang mga banlik o putik na dala nga ng baha. At dahil kapag hindi mo inalis yan ay mabaho yan at pag natuyo nga yan ay galbo. At nang makatapos nga kami diyan sa paglilinis ng harapan ay ako nga'y pumunta din sa may ilog. At dahil nga ang dami nagtatanong sa akin na tagahulo na kung nakakatawid na nga daw ang mga sasakyan din sa tulay. Kaya naman for the go ang babaita para makita nga ang lagay ng tubig sa ilog. Fast forward po tayo mga mare, ako nga pala ay nagpunta doon sa pinagabilinan ko nga ng motor. At dahil nga pag nabaha din sa amin, inilalagay nga namin sa mataas na lugar ang aming mga sasakyan. At nang makuha ko na nga ang motor ay bumili na nga ako ng packing tape at pulbos na kape. Umutang nga rin ako diyan ng kalahating kilo nga ng tuyot, hindi ko nga alam kung anong tawag diyan. Ala, basta ang tawag ko diyan ay tuyo at hindi basa. Bumahagi rin nga ako diyan ng tuyong gabi at nakalimutan ko nga ang bayad. Ay aroy ah. So anyways mga mare at pare, ako nga pala ay magbabalot diyan. Ay hindi yung balot na iniisip mo at yun ay itlog. Nagbabalot nga pala ako diyan ang ipapadala ko nga sa mister ko. At dahil namimiss na nga daw niya ang mga lasa ng mga pagkain dini sa amin. Pasensya ka na nga mister at ang ipapadala ko nga na malalasahan mo ay puro inutang ko. Charis. Ay huwag ka mag-alala mister at kahit ari inutang ko ay masarap pa rin ang lasa na reha. Ay grabing tagal nga ng pagsusulat ng babaita. Ay pangalan lamang naman ng kanyang mister ang isusulat. Ay ginandahan pa siguro ang bawat letra. Ay aroy ah. Fast forward po tayo mga mare, nagpunta nga pala kami din sa gym. At dahil nga may laro na basketball ang anak ko na panganay. Kaya naman todo effort ang babaita sa pagsama. Ay syempre, abaoy. Nakadalawang beses na nga akong nakasama diyan. At sa dalawang beses na paglalaro nga niya, hindi pa siya nakakashoot. Ay aroy ah. Ay para ka akong lugi sa baon ay.
Mag-aalas sais na nga nang matapos nga ang larot, nung makauwi na nga kami, nagpaluto pa nga ring anak ko na ring pancake. At nang maluto na nga ang pancake ay isinunod ko na nga rin pagluluto ng pritong tuyo at aring ibinabad ko muna sa tubig at dahil yan ay maalat. At nang maluto na nga yan ay inihain ko na at sabay-sabay na nga kaming kumain. Nakaligo na nga rin ako di at ako nga'y nag-amoy tuyo. Mm-mm. Kain po tayo mga mare at pare. Thank you Lord sa lahat ng blessing. At yun lang for today's video. Salamat po sa inyong panonood. See ya!